Ang gaan niya katrabaho kung ano. Sige, gawin mo yan. Ganito, kaya pag nagawa mo, sa good, good, good thing, siyempre nakakalakas ng loob lalo yun. Kung gano'n naman.
And siyempre, ako, teammate ko si Xian eh, si Direk Xian sa MPBL sa Mandaluyong El Tigre.
May pag-movie.
So, nung nasa Mandaluyong pa lang kami MPBL, sinabi niya sa akin na, "Big Mac, gagawa tayo ng movie, gagawa akong movie, sasama kita, sasama ko yung partner mo si Uprise." So yun, ito natupad. So, you'll see na si Direk Xian na nakakaalala siya, di siya nakakalimot na after so many years, yun, nangyari na, nangyari na.
Tsaka first time ko pati sa Viva, brother. First time.
Ano ba? Baka mag, ano, Viva Max ka.
Welcome!
Aba, <laughs> pwede.
Ha?
Bakit hindi?
Ready ka ba?
Ah, ready, ready.
Handa ka na ba mag Viva Max?
Ah, ano, half body lang.
<laughs> Half body
<laughs>
Half naka half pa.
lang. <laughs> At syempre, share nyo naman kung ano mga roles nyo dito. Sino ba si Jer at si Jel?
Ako po si Jer.
Aba, ako po si Jel. Ayan.
Kami ho yung mga tauhan ni Kuya Gene Padilla.
Yes.
Kami ho yung parang mga tao niya para sa mga game fixing.
Oh, huwag mo muna masyado ikwento.
Ah,
Baka
<laughs>
nabibigyan na tayo ng spoiler.
basta, sobrang ano,
Sorry, sorry, sorry.
<laughs>
sobrang magagalit po kayo sa amin dito.
Baka mabibwisit kayo, magagalit kayo.
<laughs> Ah, mabibisit po kayo dito.
Parang kayo ang kanan at kaliwang kamay.
Opo.
Ah, sa kaliwang paa.
Oh. Kaliwang paa.
<laughs>
Kaliwang paa at kanang paa pala.
Apo, opo.
Oo. <laughs> At ngayon naman, syempre, invite na natin sila dahil excited na silang lahat mapanood ang Hello Universe.
Ayan na, iniimbitahan ko po kayo lahat, madlang people, manood Hello Universe directed by Director Xian Lim, Mr. Xian Lim, and also kasama po natin si Mr. Janno Gibbs, Anjo Yllana, Gene Padilla, Miss Maui Taylor, Miss Sunshine Guimary, at Kuya Gene Padilla, right? Tapos, Madeline Red, ang dami.
Sige, kaya mo yan.
Ikaw na magtuloy, brother.
Sige, kaya mo yan. <laughs> So, sa
Matatangkad kasi nila eh.
January 25 po, panoorin niyo po, open in all cinemas, rated PG ng MTRCB. So yan, thank you para po sa inyo lahat to. Sana matuwa kayo.
Ayun, maraming salamat po!
Big Mac and Half Rice, it's time for the photo op. Ayan, smile lang tayo.
Thank you.